Talagang kakaiba, no? Beks Battallion!
Beks Battallion!
Yun, no?
Yes!
Hi, Yorme!
Yorme!
How are you guys? Oh, sorry. How are you girls?
Ayan!
Alam mo ha, Ilocano ka ba?
Ay! Ay, pagtawanan lahat tayo. Pag tinawag ako, ako lang mag-isa.
So matagal ka nagkubli?
Matagal po.
Kaya po naging ganyan yung tsura.
Nakulata.
Kasi pangit na nga, bakla. Ang hirap tanggapin.
Sa tiyan palang bulok na, in-ultrasound.
Ano to?
So talaga nagsabi ng bulok, di ba?
Siyempre, una-unahan lang, no?
So ayun, talagang napakalupit pumili ng guest ni Yorme Isko. Ang makakasama niya para sa show tomorrow night ay ang Beks Battallion. Talagang laugh trip yan. Asahan na po natin. <laughs> Talagang doon pa lang sa intro pa lang eh, makikita mo na yung comedy na mangyayari doon po sa gabing yun. And napakahusay ni Yorme Isko na game kasi siya eh, na makipagbatuhan po ng mga nakakatawang jokes dito po sa Beks Battallion. And hopefully mas makilala pa po natin sila kung sino ba sila pag off the camera. And Yorme is truly proving to be one of the better pagdating po sa mga pag-i-interview at pag-host ng mga ganyang show. Sino ba naman mag-aakala, di ba? Nung sinabi niya before, di natin sure if kung paano magiging si Yorme kapag nag-host ng mga ganyang show. Pero pinatunayan niya na kapag inisip niya isang bagay, ay kaya niyang gawin. At yun na nga, kaabang-abang itong magiging episode sa Beks Battallion. Eh talagang kapag mga gays, <laughs> iba yung charisma ni Yorme Isko pagdating sa mga kababayan nating gays eh. So definitely itong sa Beks Battallion eh puro kulitan ang mangyayari, puro asaran siguro, puro patatawanan ang mangyayari and nakaka-excite, nakaka-excite. Nakita natin kasi, 'di ba, lumabas din si Yorme doon sa video ng Beks Battallion a few weeks ago. So medyo expected na din natin na sila yung guest. O, so yan, abangan nyo po tomorrow night, Yorme Isko, Iskovery Night, kasama po ang Beks Battallion. So tuloy-tuloy lang po yung pag-grow ng Scott Media. Meron yung Marites University, o tapos yung Unplugged World. So talagang puro online content at napakahusay ng kanyang team, best equipment, best na staff, and Lalo lang gumagaling itong si Yorme Isko. At pagkatapos no, next week naman yung sa March 1, yung kanyang movie o Martyr o Murderer. So exciting din po 'yon. Masaya nakasama natin si Yorme Isko nung media lunch nung isang araw and excited na siya sa kanyang pagbabalik sine, pagbabalik pelikula with his role as Ninoy dito po sa Martyr o Murderer. So tuloy-tuloy lang po tayo, mga Iskonians. Suportahan lang po natin, suportahan po natin yung mga Iskonian na vloggers and talagang punong-puno yung pong schedule ni Yorme Isko sa kanyang pagbabalik bilang artista and at the same time ay producer ng mga online entertainment shows. So ayun guys, thank you very much po. Tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. See you po sa next video. Pilipinas, God first. Maraming salamat, guys. Please subscribe.